At aming uh, sasabawan with kamatis at saka
Ulam ko ay masarap.
itatakong niya sa gitna, huwag niya sa malayo. Yung kailangan naka lapit mo pa. Eh, yan. Yan. Ito sobra itong planggana na to. Kasi gusto ko pag namimingwit, pagka may huli ang lahat, lahat nakakatikim ng isa. Kaya nga isang lagayan eh, di ba? Isa lang ang nilagay ko, ah, dalawa. At aming uh, sasabawan with kamatis at saka
Ulam ko ay masarap.
itatakong niya sa gitna, huwag niya sa malayo. Yung kailangan naka lapit mo pa. Eh, yan. Yan. Ito sobra itong planggana na to. Kasi gusto ko pag namimingwit, pagka may huli ang lahat, lahat nakakatikim ng isa. Kaya nga isang lagayan eh, di ba? Isa lang ang nilagay ko, ah, dalawa.